Kano to, te?
singkwenta.
singkwenta.
Oo.
Mahal naman. Mas...
Akin na.
Bakit?
Akin na nga yan.
Oh.
Oh, doon ka bumili sa S M, di ba mura doon? Umalis ka na at magsasara na ako.
<sighs> Mama! Mama! Pabili. Ne!
Ano yun?
Ay.
Bibili ka lang, sigaw ka pa.
Pabili nga ting ano, te, vanilla, te, vanilla.
Ano?
Ba vanilla, ba, ba, vanilla, vanilla, te, vanilla.
Vanilla, vanilla.
Ba, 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 vanilla, te, vanilla, vanilla.
Oh, vanilla. Ano sa'yo?
Yan. Buti meron na kayo nito, te, kasi sa, bumibili kami nito.
Oh, meron na talaga ako niyan. Bago lang yan eh.
Sa S M lang kami bumibili nito, eh. Hmm, ganda. Hindi na kami lalayo.
Oh, malapit lang. Dito ka na bumili sunod.
Hmm. Kano to, te?
singkwenta.
singkwenta.
Oh.
Mahal naman. Mas mura pa sa S M. Sa S M, thirty lang. Sa'yo, singkwenta.
Ah, ganon sa S M. trenta lang sa S M.
Oo, mas mura pa dun.
Akin na yan. Akin na yan.
Ha?
Akin na.
Bakit?
Akin na nga yan.
Oh.
Oh, doon ka bumili sa S M, di ba mura doon? Lakad na doon. Bumili ka doon sa S M.
Hindi ka na, te. Joke lang yun, te.
Di na. Huwag ka na bumili dito. Doon ka sa S M bumili, di ba mura doon? Doon ka na bumili.
Hindi ka na, te. Babayaran ko na. Layo-layo lang.
Hindi na nga.
Layo-layo lang S M dito, te. Doon pa malayo pa yun. Sa pinapunta.
Di ba nagre-reklamo ka? Mahal? Oh, doon ka bumili sa S M. trenta lang doon, sabi mo, di ba? Oh, doon ka bumili.
Joke.
Huwag ka dito magulo.
Joke nga lang, te. Ano, babayaran ko na yan. Magkano ba yan?
Di na!
thirty.
Huwag na! Ano, ano?
Kano yun, te?
Dami mong sinasabi.
singkwenta, te. Bayaran ko na, te. Hindi ako makakauwi pag walang vanilla yung nanay ko doon. Kasi pang ano ng tinapay yun, eh.
Huwag na. Di ba nga sabi mo nga mura sa S M?
Lalagay sa tinapay.
Oh, doon ka na bumili sa S M. Lumakad ka doon.
Ang layo-layo nun, te.
Hindi na.
Baka na, te. Joke lang yun. Babayaran ko na.
Hindi ko na yan ibibenta. Gagamitin ko na lang.
Grabe ka naman, te. Pagalitan ako mama ko nito.
Huwag ka na bumili. Doon ka na bumili sa S M.
Dali na, te. Te.
Huwag ka nang bumili dito. Reklamo ka ng reklamo.
Pagalitan ako ng mama ko.
Reklamo ka ng reklamo na singkwenta, mahal, sabi mo.
Te.
Doon ka bumili. Huwag ka dito bumili. Sa iba ka na lang bumili. Maghanap ka na lang doon sa iba.
Oh, babayaran ko na, te.
Hindi na.
Ano, te? Papagalitan ako ng nanay ko pag wala akong binibili ng ganyan.
Doon ka na nga bumili sa iba.
Eh, joke lang yun, oh. Babayaran ko na, oh. fifty, oh.
Hindi na! Hindi ko na yan ibebenta.
Oh, hell
Doon ka na bumili sa iba.
Ang layo-layo nun, te. Wala na rin ibang titinda ng ganyan, te. Layo-layo ng mga tindahan.
Hindi ko na problema yun. Hindi ko na problema yun. Problema mo na yun. Bahala ka sa buhay mo. Basta hindi ko na ibebenta tong vanilla ko.
Napapagalitan ako nanay ko niyan.
Reklamo ka na reklamo, mahal. Bahala ka sa buhay mo.
Eh, joke lang.
Bahala ka dyan.
Pagalitan ako ng nanay pag wala ako na uwi niya.
Ah, hindi ko problema yung nanay mo. Problema mo yun. Di ba sabi mo mahal yung paninda ko?
Joke nga lang, te. Babayaran ko na ka. Kaya na ako.
Di na, doon ka na bumili sa nanay mo. Yung nanay mo sa ibang tindahan. Hindi ko problema yung nanay mo. Doon ka bumili sa ibang tindahan.
Wala ka naman sa ibang tindahan, te. Sa S M pa yun. Layo-layo pa nun eh. Akin na, joke lang, te. Babayaran ko na ako. Please na.
Hindi na nga, makulit tong bata to. Umalis ka na at magsasara na ako.
<sighs> Mama! Mama!